Happy birthday to you.
So what's up, guys? Narito na naman tayo sa Sentro, Pampanga at birthday ng may-ari po ng sentro at ayun po yung aming pinunta dito. Siyempre maglalaro na rin ng tennis at kauwi lang ho namin kahapon pero ito na naman po kami. Gala na naman po. So ayan guys, oh. Nandito na po tayo. Ayan po, ang dami pong tao. At ayan po, may bangin <laughs> parating. Say hi! Hi! Narito na naman kami. So ayun guys, nasa birthday. Sama ko sa vlog si Kuya.
Sili pala yung nasa. Meron pala.